Alam mo ba kung ano ang sikreto ng mga taong matagumpay sa buhay? Hindi ito tungkol sa talino, hindi rin sa swerte, at lalong hindi sa kung gaano sila kayaman nang magsimula. Ang tunay na sikreto, disiplina, motibasyon, at aksyon. Kung gusto mong malaman kung paano mo magagamit ang tatlong ito para maabot ang pangarap mo at kung paano mo mapapanatili ang sipag at tiyaga kahit na minsan ay tinatamad ka, manood ka hanggang dulo dahil may mahalagang mensahe akong ipababaon sa iyo. Maraming tao ang nangangarap ng tagumpay. Gusto ng magandang buhay, mas maraming pera, masayang pamilya, o isang matagumpay na negosyo. Pero bakit ilan lang ang talagang nakakarating doon? Dahil ang iba, nangangarap lang. Ang iba, kumikilos. Sa video na ito, ipakikita ko sa iyo ang tatlong pangunahing sangkap ng tagumpay: Disiplina, motibasyon, at aksyon. Hindi lang ito simpleng konsepto. Ito ang mismong susi sa buhay na gusto mong makuha. Kaya siguraduhin mong tapusin ito dahil sa dulo, bibigyan kita ng isang hamon na magpapasimula ng pagbabago sa buhay mo. Ano ang disiplina? Ang disiplina ay ang kakayahan mong gawin ang tama kahit hindi mo feel o kahit wala kang gana. Ang disiplina ay hindi tungkol sa lakas ng loob lang. Ito ay isang habit o ugali na paulit-ulit mong ginagawa hanggang sa maging bahagi nito ng buhay mo. Ang disiplina ay ang kakayahang gawin ang isang bagay kahit hindi mo gusto o kahit wala kang motibasyon. Ito ang ugali ng consistency. Ang paggawa ng tamang bagay araw-araw, anuman ang nararamdaman mo. Halimbawa, ang isang atleta ay hindi lang nagte-training kapag inspired siya. Araw-araw niyang ginagawa ito. Ang isang matagumpay na entrepreneur ay hindi lang nagtatrabaho kapag may gana. Kahit pagod siya, tinatapos pa rin niya ang mga kailangan niyang gawin. Ito ang kaibahan ng disiplina at motibasyon. Personal na kwento. Nung bata pa ako, may kapitbahay kaming laging nag-iensayo ng basketball. Kahit tirik na ang araw at umuulan, hindi siya tumitigil, samantalang kami ng ibang bata, konting init lang nagtatago na sa lilim.
Dumating ang panahon, siya ang nakapasok sa varsity team at nagkaroon ng pagkakataong maging scholar sa isang magandang eskwelahan. Kami, karamihan sa amin, hindi man lang nakapasok sa kahit anong team. Doon ko natutunan ang sipag at disiplina ay mas mahalaga kaysa talento. Paano madedevelop ang disiplina? Gumawa ng routine. Iset ang oras ng paggising, pagkain at pagtatrabaho para hindi mo na ito iniisip araw-araw. Gamitin ang 5-second rule ni Mel Robbins. Kapag may kailangan kang gawin pero tinatamad ka, bilang ka lang ng 5, 4, 3, 2, 1. Tapos gawin mo agad. Iwasan ang distractions. Kung madali kang matukso sa social media, i-off ang notifications o gumamit ng app blocker. I-reward ang sarili mo. Kapag nagawa mo ang isang goal, bigyan mo ng maliit na reward ang sarili mo para ma-develop ang habit. Ang disiplina ay parang isang habit o routine na ginagawa mo kahit hindi mo gusto. Para itong muscle. Mas ginagamit mo, mas lumalakas. Ano ang motibasyon? Ang motibasyon ay ang dahilan kung bakit mo gustong gawin ang isang bagay. Ito ang nagbibigay sa iyo ng inspirasyon at energy para kumilos. Personal na kwento. Naranasan mo na bang magutom nang wala kang pera? Ako, oo. Dumaan ako sa panahon na halos wala akong makain. Kaya napilitan ako maghanap ng paraan para kumita. Doon ko natutunan na ang tunay na motibasyon ay hindi lang tungkol sa pangarap. Minsan, ito ay tungkol sa pangangailangan. Kapag wala kang choice kundi kumilos, doon mo maramdaman kung gaano ka talaga kaseryoso sa pagbabago. Paano mo mapapanatili ang motibasyon? Alamin ang bakit mo. Tanungin ang sarili, bakit mo ito ginagawa? Para kanino? Isipin araw-araw kung ano ang magiging resulta ng pagsisikap mo. Makinig sa inspirasyonal na content. Manood ng videos, magbasa ng libro, o makinig sa podcast ng mga taong matagumpay. Isulat ang goals mo araw-araw. Kapag sinusulat mo ang pangarap mo, mas nagiging totoo ito sa iyo. Ano naman ang aksyon? Ang aksyon ay paggawa ng totoong hakbang para marating ang pangarap mo. Ito ang formula. Kaalaman plus aksyon equals resulta.
Personal na kwento. Dati gusto kong magsimula ng YouTube channel pero lagi kong iniisip, hindi ko pa alam ang lahat, baka walang manood. Sa loob ng ilang buwan, nag-iisip lang ako pero walang ginagawa. Pero noong sinimulan kong mag-upload kahit hindi pa perfect, doon ko nakita ang progress. Sa buhay, kung maghihintay ka ng tamang panahon, baka hindi ka na magsimula. Paano ka magsisimulang umaksyon? Gumawa ng unang hakbang kahit maliit lang. Huwag hintayin ang perfect time. Magkaroon ng accountability partner
na magmo-motivate sa iyo.
Sundin ang rule na do it now. Kung gusto mong magtagumpay, huwag mo lang itong panoorin. Gumawa ka ng hakbang. Comment down below kung alin sa tatlong ito ang pinakakailangan mong pagbutihin. Disiplina, motibasyon, o aksyon.
I-like ang video kung may natutunan ka at mag-subscribe
sa RisingUpOfficials para mas marami pang motivational content. Ngayong alam mo na ang sikreto ng tagumpay: disiplina, motibasyon, at aksyon. Ikaw na ang bahala kung paano mo ito ipapatupad sa buhay mo. Tandaan, ang disiplina ang magpapasimula ng iyong journey. Ang motibasyon ang magbibigay sa iyo ng energy para magpatuloy. Ang aksyon ang magbibigay sa iyo ng tunay na resulta. Hamon ko sa iyo, ngayong natapos mo na ang video na ito, gumawa ka ng isang maliit na hakbang ngayon din. I-comment sa baba kung anong unang aksyon ang gagawin mo at simulan mo na.
Mag-subscribe na at magkita tayo sa susunod na video. Maraming salamat at see you soon!